Nagsalita na rin po ang organizers ng Lapu Lapu Day Block Party sa Vancouver. Pakikiramay sa lahat ng apektado ng trahedya at suporta para sa komunidad. May report si Teresa Barrera.
Yesterday, just steps outside of my office. Just an unspeakable tragedy.
Emosyonal na humarap sa media Linggo si B C M L A Mabel Elmore at isa sa mga organizer ng Lapu Lapu Day Block Party. Isang araw matapos ang trahedyang gumulat di lang sa Filipino community sa syudad kundi pati na rin sa buong Canada. Ito matapos ararauhin ng isang S U V ang mga tao sa isang kalsada kung saan naroon ang mga food truck sa nasabing event pasado alas otso ng gabi.
It entered a small crowd enclosed area and drove through the crowd. There were hundreds of festival goers still on the street, and multiple people were struck by the vehicle.
Marami ang sugatan at tinatayang higit sampu ang patay.
It was a family event. Nandun ang mga bata and videos that were taken by ordinary citizens are just too horrific to see. Pero uh, nananalig tayo na sana may magkaroon ng justice, accountability, and healing, no, for our community.
Sa labas ng John Oliver Secondary School sa South Vancouver Linggo, sarado pa rin ang kalsada at patuloy ang investigasyon. Ilang tao din naglalagay ng bulaklak, simbolo ng pakikipagdalamhati ng komunidad.
I would even say it was a massacre, and our fam- our community, our Filipino family are all gathering together to show each other support.
And there were many. We have many helpers that responded to this. Um, our first responders, members of the community, people that were there for the event.
Sa ngayon, humihingi ng privacy ang mga apektadong pamilya at ang mga organizer nakatutok daw sa pagbibigay suporta sa mga biktima at mga testigo.
The Filipino community will show true resilience, and we will come together out of this catastrophe with the support and the love from the broad community, from all of you in the public, across British Columbia and around the world who've expressed support.
Bukod dito, ang Konsulado ng Pilipinas sa Vancouver naglabas din ng hotline para sa mga Filipino national na apektado ng trahedya. Makikita ang mga hotline na maaring tawagan sa inyong screen. Teresa Barrera, OMNI News, Vancouver.